Spear News.
Sari-saring aktibidad para sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Philippine Army isinagawa sa mga Army units. Pagtiyak ng seguridad sa Albay, tinutukan ng mga otoridad. Tulong pinansyal, pananim at kagamitang pang-agrikultura ipinamahagi sa former rebels. Mga bagong platoon leaders ng 9ID handa nang sumabak sa kanilang tungkulin. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin ang unit ng 9ID na nangunguna sa mga rescue operations. Magandang araw, Bicolandia! Sari-saring aktibidad para sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Philippine Army, kabilang ang fun run, healthcare fair at bloodletting isinagawa. Ang detalye ihahatid ni Christine Atole.
Matatag na hukbong katihan para sa bagong Pilipinas. Yan ang tema sa ika-127 anibersaryo ng Philippine Army, kung saan pinagdiriwang ito sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad. Nitong linggo lamang, Enero 3 ng madaling araw ng maagang nagpapawis ang mga sundalo sa isinagawang fun run kasama ang kanilang mga dependents at ilang sibilyan na nakibahagi sa programa na pinangunahan mismo ni Lieutenant General Roy Galido, ang punong general ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sinundan ito ng malawakang bloodletting activity at healthcare fair nitong araw ng Biyernes, Enero 8. Katulong ang ilang ahensya ng gobyerno at stakeholders na naghatid ng mga libreng serbisyo para sa mga sundalo, mga kapamilya nito at mga sibilyan.
Kasi nung na-accident ako sa motor noon, nung time na last year, March 3. Ngayon ay nagkaroon ng sugat siya. Tapos nung naghilom, parang may nagbukol siya. Kaya sabi ko parang foreign body siya, may bato siguro sa loob. Dahil sa activities na ito, natanggalan din ng at saka nakaano din ako ng mga ano dito, tulong-tulong din ako sa activities na ito.
Ang naibigay po ngayon is number one, yung surgical mission, tapos na merong mga consultation sa mga matatanda, may pediatric cases din, tapos ultrasound, tapos itong bloodletting program, activity ng Bicol Medical Center na napaka laking pasasalamat namin sa napakaraming nag-donate ng dugo.
Okay.
Kasi kailangan natin yun eh.
Sa pagtatapos ng programa, 507 na bags ng dugo ang nakolekta, habang libong Bicolano naman ang nabigyan ng libreng veterinary services, medical consultation and counseling, dental operation, random blood sugar test, diagnostic procedures, pneumococcal vaccination, HIV screening, distribution of oral hygiene kits, fluoride application, whole abdomen at thyroid ultrasound, maging ng minor surgery. Ang programang ito ng Philippine Army ay bahagi ng kanilang pagpapalakas ng puwersa para sa tuloy-tuloy na pagbibigay serbisyo sa mga Pilipino.
Kapayapaan para sa lahat, Christine Atoles, Spear News.
Joint Peace and Security Coordinating Council meeting, dinaluhan ng mga otoridad. Pagbibigay ng mas pinaigting na seguridad sa Albay, tinalakay. Ang buong detalye ihahatid ni Jay Taganas.
Dinaluhan ng 49th at 31st Infantry Battalion ang isinagawang Joint Peace and Security Coordinating Council meeting sa Police Provincial Office ng Albay nitong ika-27 ng Pebrero. Ang nasabing pagpupulong ay pinangunahan ni Police Colonel Julius C. Añuevo, Officer in Charge ng Albay PPO. Tinalakay sa nasabing pagpupulong ang iba't ibang isyu patungkol sa peace and order at public safety, mga programa at akomplisyemento, gayon din ang threat situation updates ng Philippine Army, PNP at PCG upang mas mapalaganap ang kaayusan at kaunlaran sa lalawigan. Pinuri naman ng pamunuan ng 903rd Infantry Brigade ang aktibong pakikipag-ugnayan ng PNP at Philippine Coast Guard ukol sa ganitong uri ng inisyatibo upang matiyak ang seguridad at mapanatili ang kahandaan laban sa anumang banta. Kapayapaan para sa lahat. Jay Taganas, Spear News.
Former rebels sa Camarines Sur at Masbate nakatanggap ng mga tulong pinansyal, pananim at kagamitang pang-agrikultura para sa kanilang tuloy-tuloy na pagbabagong buhay. Narito ang report. Personal na inabot ng Department of Social Welfare and Development Office ng Camarines Sur ang tulong pinansyal sa mga former rebels sa himpilan ng 83rd Infantry Battalion ika-6 ng Marso. Halagang 5,000 piso ang natanggap ni Kajiro, isang dating rebelde na mas pinili na magbagong buhay kasama ang kanyang pamilya. Maliban pa ito sa nauna ng tulong na natanggap nila na nagkakahalagang 15,000 piso at tulong pangkabuhayan sa halagang 50,000 piso sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP. Samantala, nagkaloob din ang Department of Agriculture ng Masbate ng mga pataba, kagamitang pang-agrikultura at mga punla nitong Biyernes, Marso 1 sa bayan ng Aroroy, Masbate. Ang mga tulong na ito ay pagkakataon para sa mga dating rebelde na magkaroon ng sapat na mapagkukunan ng kanilang kabuhayan at upang hindi na sila muling malihis ng landas. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News. Mga bagong platoon leader ng 9ID handa nang sumabak sa kanilang tungkulin matapos ang sinagawang pre-deployment training. Ang detalye sa report ni Jiro Banania.
Mission accomplishment and morale of troops ang tumatak sa isipan ni Second Lieutenant Stephanie Dacles sa isinagawang 5 araw na pre-deployment training sa Camp Elias Angeles ng 9th Infantry Division nitong Pebrero 26 hanggang Marso 1.
Isa sa masasummarize ko dun is, it's always the mission accomplishment and the morale of troops. So, mission accomplishment na Lahat ng sinasabi sa atin ng amin sa mga senior officers, may it be sa personnel na side, na kailangan talaga ma-hit natin yung objective or the mission itself ng Army. Then, next is, isa, yun na nga, mission accomplishment is, ngayon, sa generation na ito, sa 2024, nag-shift na rin tayo, di ba? Vision itself is, yung 2040 vision natin is worldwide na dominance na. So, doon, hindi na lang bundok yung kalaban natin. No, meron na rin, of course, the social media.
12 tenyente ang sumalang sa nasabing training kung saan itinuro sa kanila ang kahandaan bilang bagong platoon leaders sakaling ma-deploy na sila sa kani-kanilang unit.
Nagkakaroon tayo ng pre-deployment training para sa ating mga bagong second lieutenant para maihanda sila, itong mga bagong tenyente natin, na magampanan nila yung kanilang trabaho as platoon leaders once na-deploy na sila sa kanilang mga unit assignments, no? Itong mga bagong second lieutenant kasi natin, mga bagong graduates to ng PMA tsaka ng OCS. So bago sila dito sa 9ID, bago sila dito sa buong Bicol. So kaya nagkakaroon tayo ng orientation regarding doon sa current campaign ng division natin, doon sa mga kalaban nila, sa mga unit assignments nila. Tapos tinuturuan din natin sila ng mga best practices. Ito yung mga operations na nakandak natin na mayroong mga magandang result.
Dagdag pa riyan, ipinaunawa rin sa kanila ang kahalagahan ng 9 na martial virtues na honor, patriotism, duty, excellence, discipline, professionalism, respect, responsibility at humility upang sila ay maging epektibong leader sa kanilang mga kasamahang sundalo. Nagbigay din ng kaalaman at payo ang mga senior officers sa mga dapat asahan, mga gagawin at hindi dapat gawin bilang leader. Ang mga bagong sundalong opisyal na ito ay dagdag pwersa ng 9ID sa mga probinsya ng Rehiyong Bicol na apektado ng presensya ng Communist NPA terrorist upang pangunahan ang pagsupil ng kaguluhan sa komunidad. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Ano nga ba ang tawag sa mga rescuer ng Philippine Army? Yan ang ating aalamin sa trivia ni Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na may unit ang 9ID na nakatalaga upang magbigay ng agarang rescue at manpower sa oras ng sakuna? Ito ay ang Emergency Response Company.
Sir, ano po ang function ng Emergency Response Company?
Function ng Emergency Response Company ay magbigay ng agarang tugon at serbisyo, lalong-lalo na sa panahon ng kalamidad.
Nito lamang ika-25 ng Pebrero hanggang ika-2 ng Marso ay isinagawa sa 9ID ang isang enhancement training para sa nasabing unit at sa kanilang mga bagong miyembro.
So ano ang purpose ng aktibidad na ito?
Ang purpose po ng aktibidad na ito ay bilang paghahanda sa mga sakuna. Kaya ang mga tauhan ng Emergency Response Company ay nagsasagawa ng pagsasanay.
Bukod sa enhancement training ay nakasalalay din sa mga makabagong kasangkapan pang-rescue ang ERC. Ito'y upang masiguro na mabilis at ligtas ang pagsasagawa nila ng kanilang trabaho.
Bilang isang emergency responder, dapat laging alerto. Unang-una yung sarili, laging naka-prepare at ang mga kagamitan, lalong-lalo na yung kaalaman ng napaka-importante yung pagsasanay.
Tunay ngang malaking organisasyon ang Hukbong Katihan at handa nitong gampanan ang responsibilidad sa pangkalahatang seguridad sa oras man ng digmaan o pagsubok ng inang kalikasan. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.